Tinuig na nga nagahari sa track and field competition ang mga atleta sa Romanito Maravilla National High School diri sa Barangay Estefania sa Bacolod. Kabahin sa mga ginapabugal nila ang record breaker nga si Miko Villaran. Kag sa tungod man sang ila mga kadalag-an, nabuligan sila ni Mayor Albee Benitez nga mapatukuran sang kaugalingon nila nga athletes dorm sa sulod sang eskwelahan. Ang ila nga istorya sa sini nga episode sang Bida sang Liga. Nakaangkla na ang mga medalya sa athletics team sang Romanito Maravilla National High School sa Barangay Estefania, nga sa malawig naman nga tinuig naga-dominate sang track and field events sa Western Visayas, hasta na sa mga national competitions pareho sang Palarong Pambansa. Kabahin sa mga nagahari sa kompetisyon ang bemedaled athlete nga si Miko Villaran nga record breaker sa 110-meter hurdles matapos mag-clear sa 14.47 seconds sa Palarong Pambansa 2024 sa Cebu. Anong goal mo sa next?
Still, ano lang gyapon na, work hard kag kung ano lang hampang ang matabo, kag obra lang pirmi ang best.
Pareho ni Miko, nangin record breaker man ang discus thrower nga si Irex Villanueva, nga karon nagaeskwela na sa Ateneo de Manila University. Madamo pa sa mga student athletes sang eskwelahan nga pareho man ang handom nga makatapos sa pag-eskwela sa kolehiyo sa handom nga makabulig sa pamilya. Pila sa ila ang gikan pa sa iban nga banwa kag probinsya nga mas ginpili mag-eskwela sa Romanito Maravilla National High School, agud lang ma-develop ang ila ikasarang kag mangin kabahin sa mga kampiyon. Si Kane Benedict Loriano, gikan pa sa San Jose, Antique, napili niya nga magsaylo sa Bacolod sa handom nga mangin kampiyon, pareho ni Irex sa shot put events.
Wala sir, makalabot, maka-record ko, maka-ano sa
Palaro.
Maka ano ko man, maabot ko ba ng
<laughs> Ay, ayan, malabot mo ni sa palaro, makalabot ka.
Makalabot ko, sir, maka
Sa likod sang ila mga kadalag-an ang mag-utod nga coach kag mga manunudlo nga sanday Miguel kag Adi Arca. Istorya ni Miguel, naagyan nila ang mga naagyan sa mga kabataan nga atleta. Bangod lunsay man sila nakatapos eskwela bilang student athlete sa athletics.
Nag-drive, way isip nga gusto ko ni, kay pigado kami sa amon ni Adi, nag-scholar kami.
Athletes.
Sa La Salle, din ako eskwela. Pero, so, amo na lang ba ako, do, payback nga Pigado, pareho kami mga pigado. Ay, wala ko nagbutang sa thought ko nga matapos ko, maprofessional ko someday, wala gid. Nga ako na may makaon ko, kay kabudlay gid magpigado ka. Damo sa bata sa squatter area, depressed area. Kasi ko depressed area is because kung ako hindi ko ka-withstand sa amo na nga klase sitwasyon, pero ato ko sila, ang kabuhi nila everyday ara. So, amo ni. Yun nga, mientras may bata nga amo ni nakita mo, amo na, i-help ka. Mangutang, nangutang ka. Ang abi sa iban, may money daw, way sa stick daw sa, way sa kabalo, lubog na ko sa utang. So, amo ni nga gusto ko, every time may bata, may amo siya, hindi ka ka-hindi. Gusto ko hindi, pero hindi ko sa madiri ko may eskwela ka, gusto mag-training, gusto mo amo nito, hindi ka mag-hindi.
So, in a way, gali gingaan mo man sila opportunity.
As in, amo na sa amon. Kay kami nakatapos kami nga agi.
Pero indi lang medalya ang gin-provide ni Coach Miguel sa mga atleta. Nanghula man siya sadto sang kwarta para matukod ining simple nga dormitory. Himo ini sa mga lawanit kag kawayan nga ginaestaran sang masobra 12 ka mga kabataan.
For wala pa ko masyado damo utang, so kaya ko pa mag-loan. Subong hindi na. So, ang bago ni Lord, hindi mo na kaya, kaya ara na.
Nakit-an ni Mayor Albee Benitez ang ila nga sitwasyon. Gani, insigida nga ginpangitaan paagi sang alkalde nga mabuligan sila hasta nga sang nagligad lang nga semana, ginsuguran ang groundbreaking ceremony para sa 12.5 million pesos nga athletes dorm sa sulod sang eskwelahan.
Kita niyo naman, no, with your own eyes, kita niyo naman ang mga athletes na that bring honor sa aton nga syudad, nga nagadala sang recognition kung maghampang sila sa gwa, kung mag-compete sila. You know, hatagan ta man sila sang decent living quarters para may ara man sila nga looking forward sang ila nga ginahimo. This is one way of taking care of those who bring recognition and awareness sa aton nga city.
Pasadya kami tanan nga bilog nga athlete kay tungod may ara na kami sang amon nga manami nga balay, kag nagpasalamat man kami kay Mayor kay tungod ginpatindugan niya kami sang dorm para sa mga athlete. Nagapasalamat lang ko kay tungod kada tapos sa mga training, may pawayan na kami, hindi na kami di sige higda sa gym.
In gusto ko magtulog, pagbugtaw ko may ara na nada. Every night maglabay kami diri.
Gina-look forward.
Oo nga, may ara na.
Nagalaom ang mga student athletes kag sanday Coach Miguel kag Adi nga maghatag ini sang dugang nga motivation sa mga kabataan nga ihatag ang ila masarangan sa training kag sa mga natalana nila nga pag-compete. Kadam-an sa mga pareho nanday Miko kag Kane ang nagalaom man nga sa pihak sang ila pagsakripisyo sa training, tigayon nila nga malab-ot ang ila mga handom. Kay man sa ila mga puwersa, nakasandig ang dalagan sang ila buwas damlag kag sang ila pamilya.
Time out kita anay sa mga isyu kag problema, kag saksihan naton ang mga highlights kag maaksyon nga mga pahampang, pati na mga istorya sa mga paghimakas kag kadalag-an sang aton nga mga lokal nga atleta kag mga legend sa sports. Diri lang, kun diin all out ang aton mga bida sang liga.